Ika-isang daan at dalawang kabanata. Dinggin mo ang dalangin ko, O Panginoon, at dumating nawa ang daing ko sa iyo. Huwag mong ikubli ang mukha mo sa akin sa kaarawan ng aking kahirapan. Ikiling mo ang iyong pakinig sa akin. Sa araw na ako'y tumawag, ay sagutin mo akong madali. Sapagkat ang mga kaarawan ko'y nangapapawi na parang usok, at ang mga buto ko'y nangasusunog na parang panggatong. Ang puso ko'y nasaktan na parang damo at natuyo, sapagkat nalimutan kong kanin ang aking tinapay. Dahil sa tinig ng aking daing, ang mga buto ko'y nagsisidikit sa aking laman. Ako'y parang pelikano sa ilang, ako'y naging parang kuwago sa kaparangan. Ako'y umaabang at ako'y naging parang maya na nag-iisa sa bubungan. Dinudusta ako ng aking mga kaaway buong araw. Silang nangauulol laban sa akin ay nagsisisumpa sa akin. Sapagkat kinain ko ang mga abo na parang tinapay, at hinaluan ko ang aking inumin ng iyak. Dahil sa iyong galit at iyong puot, sapagkat ako'y iyong itinaas at inihagis. Ang aking mga kaarawan ay parang lilim na kumikiling, at ako'y natuyo na parang damo. Ngunit ikaw, O Panginoon, ay mamamalagi magpakailanman, at ang alaala sa iyo ay sa lahat ng salit-saling lahi. Ikaw ay babangon at maaawa sa Sion, sapagkat kapanahunan ng pagkaawa sa kanya, oo, ang takdang panahon ay dumating. Sapagkat nililigaya ang iyong mga lingkod sa kanyang mga bato, at nanghihinayang sa kanyang alabok. Sa gayoy katatakutan ng mga bansa ang pangalan ng Panginoon, at ng lahat ng hari sa lupa ang iyong kaluwalhatian. Sapagkat itinayo ng Panginoon ang Sion, siya'y napakita sa kanyang kaluwalhatian. Kanyang dininig ang dalangin ng tapon, at hindi hinamak ang kanilang dalangin. Ito'y isusulat na ukol sa lahing susunod, at ang bayang lalalangin ay pupuri sa Panginoon, sapagkat siya'y tumungo mula sa kaitaasan ng kanyang santuario. Tumingin ang Panginoon sa lupa mula sa langit, upang dinggin ang buntong hininga ng bilanggo, upang kalagan yaong nangaitakdang patayin, upang maipahayag ng mga tao ang pangalan ng Panginoon sa Sion, at ang kanyang kapurihan sa Jerusalem. Nang ang mga bayan ay mapisan at ang mga kaharian upang maglingkod sa Panginoon. Kanyang pinahina ang aking kalakasan sa daan, kanyang pinaikli ang mga kaarawan ko. Aking sinabi, O Diyos ko, huwag mo akong kunin sa kalagitnaan ng aking mga kaarawan. Ang mga taon mo'y lampas sa mga salit-saling lahi. Nang una ay inilagay mo ang patibayan ng lupa, at ang mga langit ay gawa ng iyong mga kamay.
Sila'y uuwi sa wala, ngunit ikaw ay mananatili. Oo, silang lahat ay maluluma na parang bihisan, parang isang kasuotan na iyong mga papalitan, at sila'y mga mapapalitan. Ngunit ikaw rin, at ang mga taon mo'y hindi magkakawakas. Ang mga anak ng iyong mga lingkod ay mga mamalagi, at ang kanilang binhi ay matatatag sa harap mo.